Ilan sa mga taga-showbiz ang panigurado ng tatakbo sa eleksyon twenty twenty-five? Ating alamin ang educational background ng ating mga hinahangaan na artista na nagnanais magsilbi sa bayan. The Philippines Showbiz List presents Educational Background ng mga artista na tatakbo sa eleksyon twenty twenty-five. Ion Perez. Nanumpa si Ion Perez bilang bagong miyembro ng National People's Coalition sa munisipyo ng Concepcion, Tarlac nitong October one. Si Ion ay nag-aral sa Tarlac State University kung saan ay unang pangarap ay maging piloto, pero hindi niya natapos ang kanyang degree. Monsour del Rosario. Ang taekwondo champion at dating aktor na si Monsour del Rosario ay naghahangad ng posisyon bilang Vice Mayor ng Makati City. Si Monsour ay nagsilbi bilang kinatawan ng Makati mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen. Noong twenty twenty-two elections, tumakbo si Monsour bilang senador ngunit hindi siya nagtagumpay. Lumaki sa Bacolod, si Monsour ay nag-aral ng elementarya sa Saint John's Institute, isang Chinese school. Nagtapos siya sa De La Salle University, Manila ng degree sa Communication Arts sa Applied Humanities noong nineteen eighty-eight. Lito Lapid. Si Lito Lapid, na kilala na ngayon ng kanyang mga tagahanga bilang Supremo ng Senado, ay formal na inihayag ang kanyang re-election sa twenty twenty-five midterm elections. Tatlong dekada na sa politika si Lito. Ilang administrasyon na ang dumaan, ilang posisyon, mapalocal at national na ang inupuan niya. Aminado si Lito na hanggang ngayon ay nabubuli o nababash pa rin siya dahil sa wala siyang pinag-aralan, pero hindi na lamang daw niya pinapansin. Sa mga kapwa niya senador na karamihan ay mataas ang pinag-aralan, wala naman daw siyang naramdamang nambubuli sa kanya. Nakompleto ni Lito ang kanyang elementary education sa Porac Central School noong nineteen sixty-eight at high school sa Saint Catherine's Academy sa Porac noong nineteen seventy-two. Hindi na siya nagpatuloy pa sa kolehiyo dahil itinuon niya ang kanyang atensyon sa pag-arte. Philip Salvador. Tatakbo para sa pagkasenador si Philip Salvador sa eleksyon sa susunod na taon sa National Assembly ng Partido Demokratiko Pilipino sa Davao City noong September twenty. Kasama na siya sa senatorial slate ng P D P para sa twenty twenty-five elections. At sa kumikwestiyon na kanyang pagtakbo bilang walang naisapubliko tungkol sa kanyang educational background, sinabi ni Philip, "Hindi po ako abogado, hindi po ako doktor, hindi po ako engineer. Ako po ay isang artista ng P D P na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino." Wendell Ramos. Kasama ni Tutok Tuwin Party List Representative at Dear S V host Sam Verzosa nang bumisita sa Smoky Mountain, Tondo noong September twenty twenty-two, si Wendell ay namahagi roon ng tulong.
Ang akala ng karamihan, sinusuportahan lamang ni Wendell ang plano ni Sam na kumandidato bilang mayor ng Maynila sa halalan sa May twenty twenty-five. Pero nang umakyat si Wendell sa entablado, ipinakilala siya ni Sam bilang konsehal ng District four ng Maynila. Tila ito ang kumpirmasyong kakandidato rin si Wendell sa eleksyon sa susunod na taon. Si Wendell ay nagtapos ng high school sa Saint Mary's Academy sa Quezon City at alumni ng Colegio de San Juan de Letran. Isko Moreno. Hindi pa kinukumpirma ni Isko ang maugong na balita tungkol sa kanyang intensyong muling kumandidato bilang alkalde ng Maynila sa halalan sa May twenty twenty-five. Pero makikita na sa paligid ng lungsod ang mga poster at banner niya. Si Isko ay lumaki sa mga squatters area ng Maynila, nangangalap ng mga basura. Patuloy na itinataguyod niya ang kanyang pangarap na makapagtapos ng high school education at sa kalaunan ay nakamit ang degree sa Public Administration mula sa University of the City of Manila. Nakakuha rin siya ng mga non-degree programs mula sa mga prestihiyosong paaralan tulad ng University of the Philippines at Harvard Kennedy School. Bong Revilla. Inanunsyo ng Lakas C M D Party ang muling pagtakbo ng kanilang chairman na si Senator Bong Revilla Junior sa eleksyon twenty twenty-five. Noong nineteen seventy-seven, nagtapos si Bong ng elementarya sa Jesus Good Shepherd School sa Imus, Cavite. Nakompleto niya ang kanyang secondary education sa Fairfax High School sa Los Angeles, California noong nineteen eighty-two bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon sa mga layuning pang-edukasyon at sa pag-unlad ng lipunan, dalawang unibersidad ang nagkaloob kay Bong ng mga honorary doctorate. Ito ay ang Cavite State University noong two thousand five, Doctor of Public Administration, at Nueva Vizcaya State University noong two thousand six, Doctor of Humanities. Tito Sotto. Ang T V host at dating Senate President na si Tito Sotto ay nagtatangkang gumawa ng comeback sa midterm elections. Siya ay bahagi ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Nag-aral si Tito ng elementarya, sekundarya at kolehiyo sa Colegio de San Juan de Letran at nagtapos ng kursong Bachelor of Arts majoring in English. Alex Castro. Ang singer-actor na si Alex Castro ay naghahangad ng muling pagtakbo bilang vice governor ng probinsya matapos siyang magsilbi sa Sangguniang Kabataan at Municipal Council ng Bulacan, pareho para sa Marilao at bilang miyembro ng Provincial Board para sa ikaapat na distrito. Nagtapos si Alex mula sa preschool at elementarya sa Saint Michael's School of Marilao. Kalaunan, nakompleto niya ang kanyang secondary education sa Jesus is Lord Colleges Foundation sa Bocaue. Daniel Fernando. Ang actor-turned-politician si Daniel ay tatakbo muli bilang gobernador ng Bulacan matapos siyang magsilbi bilang vice governor, miyembro ng Provincial Board para sa ikalawang distrito at chairman ng Kabataang Barangay ng Tabang sa Guiguinto.
Si Daniel ay nag-aral sa Tabang Elementary School at High School sa Bulacan College of Arts and Trade. Sa kolehiyo, siya nagtapos sa University of the East ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Management. Mayroon siyang crash course in Public Administration in C P A G, University of the Philippines, Diliman. Enzo Pineda, ang mahalal na konsehal ng District five ng Quezon City, ang pinupuntirya ng Starstruck five First Prince. Nag-aral si Enzo sa La Salle Green Hills mula kindergarten hanggang high school at kumuha ng kursong Entrepreneurial Management sa University of Asia and the Pacific. Hindi natapos, ngunit may plano siyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa pamamagitan ng distance education. Noong twenty twenty-one, natapos naman ni Enzo ang kanyang Citizen Military Course bilang Navy Reservist. Marco Gumabao. Noong October one sa unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy, isa si Marco sa mga artistang nanguna sa pagsumite ng kanyang kandidatura. Si Marco ay tatakbong kongresista sa ikaapat na distrito ng Camarines Sur. May sagot si Marco sa mga kumikwestiyon sa kanyang edukasyon at kakayahan para kumandidato bilang House of Representative ng District four na lalawigan ng pinagmulan ng pamilya niya. Anya, nauunawaan niya ang stigma laban sa mga aktor na tumatakbo sa politika, kung saan iniisip ng iba na hindi nila siniseryoso ang posisyon na kanilang tinatakbuhan. Nais niyang baguhin ang pananaw na ito. Lahad ni Marco sa murang edad na expose na siya sa serbisyo publiko dahil mayroon siyang mga kamag-anak na mga public servants before. Ang ama ni Marco na dating aktor na si Dennis Roldan ay naging konsehal at congressman ng third District ng Quezon City. Nag-aral si Marco sa Ateneo mula sa prep hanggang ikaapat na taon at kumuha ng A B Psychology sa D L S U. Sa kasalukuyan, kumukuha siya ng Philippine Governance, Policy Making at Economics sa U P National College of Public Administration and Governance na matatapos niya sa buwang ito. Arjo Atayde. Nag-file na si Quezon City First District Representative Arjo Atayde na kanyang Certificate of Candidacy para sa ikalawang termino noong Martes sa Amoranto Stadium sa Quezon City. Nag-aral si Arjo sa La Salle Green Hills at Ridley International School para sa kanyang primary at secondary education. Sa kolehiyo naman ay kumuha siya ng kursong Psychology sa De La Salle University. Ngunit sa pagtungtong sa ikatlong taon sa kolehiyo noong twenty eleven ay nagdesisyon si Arjo na magpalit ng kurso at eskwelahan upang matutukan niya kanyang T V series. Dito ay lumipat siya sa One School sa Makati, isang business and fashion institute at kumuha ng entrepreneurship. Ngunit muli siya nag-quit dahil sa dami ng showbiz commitments na nakalinya sa kanya. Bagamat hindi nakapagtapos ng kolehiyo, nabanggit ni Arjo sa isang panayam na tingin niya, isa sa rason din ng kanyang paghinto sa pag-aaral ay anumang oras ay maaari siyang makabalik sa kolehiyo.
Alfred Vargas. Si Alfred Vargas ay nagsilbi bilang kongresista ng ikalimang distrito ng Quezon City. Naging konsehal siya ng ikalawang distrito ng lungsod. Si Alfred ay nagtapos ng A B Management Economics sa Ateneo de Manila University. Para sa kanyang graduate studies, nag-aral siya sa University of the Philippines, Diliman at nakakuha ng master's degree sa Public Administration. Yul Servo. Nag-aral si Yul at nakapagtapos bilang pulis sa Philippine College of Criminology, ngunit nahikayat siya ng kanyang tiyuhin na pumasok sa pag-arte. Taong two thousand seven, nang pasukin naman ni Yul ang politika at sa twenty twenty-five election, muli siyang tatakbo sa kasalukuyan niyang posisyon bilang Vice Mayor ng Maynila. Gian Sotto. Ang singer-actor turned politician na si Gian Sotto ay muling tatakbo bilang Vice Mayor ng Quezon City. Nakompleto ni Gian ang kanyang elementary sa Ateneo de Manila Grade School noong nineteen ninety-three at ang kanyang secondary education sa Colegio de San Juan de Letran noong nineteen ninety-seven. Nakakuha siya ng degree sa Entrepreneurial Management mula sa University of Asia and the Pacific noong two thousand one. Jolo Revilla. Inihain na ni Cavite First District Representative Jolo Revilla ang kanyang Certificate of Candidacy na naghahangad ng ikalawang termino sa parehong posisyon. Pagdating sa edukasyon, better late than never ang motto ni Jolo. Noong twenty eighteen, nakapagtapos siya ng kolehiyo mula sa Lyceum of the Philippines University with a Bachelor of Arts degree in Legal Studies. At noong August twenty twenty-four, nakompleto naman niya ang kanyang master's degree in Sustainable Leadership and Governance sa De La Salle University, Dasmariñas. Lani Mercado. Tulad ng anak na si Jolo at mister na si Bong, tatakbo din si Lani sa twenty twenty-five election. Ito ay para sa kanyang ikalawang termino bilang second District Representative ng Cavite. Samantala, nariyan ang pagpapahalaga sa edukasyon ng kanilang pamilya noong August twenty twenty-four kasama ang anak na sina Jolo at Brian. Nakapagtapos si Lani ng master's degree in Sustainable Leadership and Governance sa De La Salle University, Dasmariñas. Nakatanggap din si Lani ng highest distinction. Aiko Melendez. Sa kasalukuyan, si Aiko nagsisilbi bilang konsehal ng Quezon City mula sa ikalimang distrito simula noong twenty twenty-two. At para sa twenty twenty-five elections, tatakbo muli si Aiko para sa ikalawa niyang termino sa fifth District ng lungsod. Sa kabila ng busy schedule ni Aiko sa politika at pag-aartista, ay pinilit niya makapagtapos ng kolehiyo. Noong July twenty twenty-three, nagtapos siya sa Philippine Women's University ng kursong Communication Arts Major in Journalism sa ilalim ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program.